Ang labis na pagpapalipas ng gutom sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring magdulot ng panganib, kabilang ang posibleng pagkamatay ng fetus. Regular na pagkain ng tatlong beses sa isang araw ay mahalaga para sa kaligtasan ng sanggol. Kung may malalang anorexia, mahalaga ang konsultasyon sa doktor para sa nararapat na hakbang at maiwasang magkaroon ng malubhang pagkakasakit. Ang lipas gutom sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring magdulot ng negatibong epekto, ayon sa Science Direct. Ilan sa posibleng epekto nito ay maaaring maging sanhi ng panganib sa kalusugan ng ina at sanggol. Number one, pagkamatay ng fetus. Ang labis na gutom habang buntis ay maaaring magdulot ng pagkamatay ng fetus. Ang regular na pagkain ng tatlong beses sa isang araw ay makakatulong sa kaligtasan ng sanggol. Number two, problema sa brain development. Ang kakulangan sa nutrisyon habang buntis ay maaaring makaapekto sa brain development ng sanggol, nagdudulot ng negatibong epekto sa cognitive at motor functioning. Ang kulang sa folate intake ay maaaring magresulta sa neural tube defect o hirap sa pag-aaral habang tumatanda ang bata. Number three, low birth weight. Ang gutom ng ina habang buntis ay maaaring magdulot ng low birth weight sa sanggol dahil sa kakulangan sa kinakain na nagbibigay ng nutrisyon. Ang kakulangan sa calories ng nanay ay maaaring magresulta sa pagputol ng timbang ng baby na ipinanganak. Number four, fetal growth restriction. Ang fetal growth restriction ay maaaring dulot ng kakulangan sa tamang nutrisyon habang buntis. Ito ay isang kondisyon kung saan hindi lumalaki ng normal ang sanggol sa sinapupunan. Ang ganitong kondisyon ay maaaring magresulta sa iba't ibang komplikasyon tulad ng premature birth, hypoglycemia, low birth weight at mahinang immune system para sa baby. Pinakamahalaga na mapanatiling malusog ang katawan kapag ikaw ay buntis. Importante ito para sa inyo ni baby. Kung noong ikaw ay hindi pa buntis ay mahalaga na na kumain ka ng mga masusustansyang pagkain, mas malaki ang pangangailangan na ito sa panahon na ikaw ay buntis. Narito ang ilan sa mga mahahalagang nutrients na makukuha natin sa pagkain. Makikita ang carbohydrates sa maraming pagkain, healthy man o hindi. Maaari rin itong makain sa iba't ibang porma gaya ng sugar, starch at fiber. Makukuha ang carbohydrates sa pagkain tulad ng gatas, popcorn, patatas, cookies, mais at tinapay. Proteins. Ang protein ay chain ng amino acids at matatagpuan din sa cell ng katawan ng tao. Kailangan nito para matulungan ang iyong katawan na mag-repair at bumuo ng bagong cells. Makukuha ito sa grains, mani, seeds, gulay, prutas at dairy foods.
Vitamins. Isa itong organic molecule na importante para sa micronutrient ng isang organism. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system ng isang tao. Maaari itong makuha sa healthy foods gaya ng prutas at gulay. Minerals. Importante ang minerals para sa katawan ng tao. Ginagamit kasi ito ng katawan para maging functional sa maraming bagay. Mahalaga rin ito para makabuo ng enzymes at hormones. Sa mga pagkain tulad ng cereals, karne, prutas at gulay ay maaaring makakuha ng minerals.